Red muna, red. Red muna, son. Red na ka muna sa baba, ah. O, oh, pa-itimin ko muna yan. Diretso tayo blue, kaya mo? Bakit mo nireto? Ang big nga tayo sa blue. gamit ka Glory ng ganyan na tatakot sa lin. Ito, tara. Hindi kaya bakbakan yan. Patay to, opol oh. Hindi pwede yung ganyan. Sige, hmm. patay to. Patay yan, tol. Patay yan, patay yan. Grabe naman. tata-tata ito, to, to, sa baba. Sige, dyan ka na. Farm ka, farm. Pangat, Kaya palag, palag. Oh. Ay, sorry, sorry. Hinagis ko na sa'yo, eh. Yeah, sige, Yung nga yeah, palag ah. Palag. Uy, putong galing. Hmm. May turtle o oh, ano ka muna kaya? Minions, minions ka lang. Magka turtle lang kami. Sa top oh. Nice one. Lucky hero. Oh, shi. Sige, palag tol. Hindi na ako tol. Ano tol? Tertel, Paul, para magporna ako. Why are there so many fat guys? Yeah, ano ka lang dyan? Dep ka lang, Deep. Minions, minions. <laughs> Babayin ko na so nga. Dalawa yan, dalawa. Can, can get nice one. Slide. Okay, banat yan ko yan. <laughs> Where's my mommy Ayan o. Tara, pasok. Oh. Nice an one. Slide. Nadali mo, nadali mo. Peace. E Diyan Yan ako ya. Atras mo na, atras mo na. Hindi, <laughs> wag, wag, atras mo na. Kaya si Jumpo lang. Babalik yan kaya, babalik. Oh, madibits ka dyan. Shield yun eh, shield eh. Palag kaya, palag. Sa ka na kaya, on. Oh. Pareha tayo, nadibs ako. Oh, may shield eh. Grabe naman ang tapable yan, Paul. Sige, heal ka muna kaya, heal. Hmm. Oh, ito. Hindi. So, how many bucks guys? Hinawagi sila. <laughs> ito, ito, ito. Pasukay natin dyan kuya Lakas ng katapat mo ah. Marunong ah. Sige, sabayan kayo dyan kuya. Sige, nandyan ako. Banata mo. Eh, nasa mo? Pasok ah. Patayin mo. Noise one. Turtle ton. <laughs> Ali Ano Balutan. Ito, patay na <laughs> <nasarap> <laughs> Pinagising. Mamaya, <laughs> mamaya ko ang table. Teka lang, teka lang. Hindi, okay, pasok. Pasok, Paul. Oh, nice ba? Parang napupush na yung ano natin ah. attack! shut your mommy. eh, <laughs> bugbugin natin yan eh, sa top, Paul, tara top ay, ano, Paul tara, kuya, palag oh, ito na Ay, sorry. ano oh, na Bigyan niya naman ako. <laughs> Tara, push na natin ito ko. Ako yan. dyan. Iagis ko yan pabalik. Tara kaya gitna tayo, gitna. Tara, ayan o, oh, patay yan sa atin. Patay ko sa akin. Oh, enable na, Nice one. Tras muna, tras muna. Si Pacquiao nandyan. ulti. Wag, wag, wag. Tara, turtle, turtle. Nice one. Ubus. Turtle. Sige, sige, kaya palagam yan. May lang yan. Stand. Nice one. Nice one. Pwede na. Buruk <laughs> Durog sa'yo, kaya. Tara, dito tayo sa top, kaya. Tayo. Kaya kita rito. Yung bot, yun sa baba. Ayan, yeah, man, Malakas na. So, dito tayo sa damo, kuyo. Dito tayo sa damo. Bang tayo dyan, ah. lalabas niyang, kuya. Mainip talo. Sige, kalma lang. Atras eh si Jampon. Ayan eh, oh Pupunta na sa atin.

Noice wall, bobo yung ba talaga pag uh, solid na malakas? Ha? <laughs> <laughs> ah? Dali ako ni ano, Pakyao. dali tayong dalawa ni Pakyao eh. Wala, may lord ah. lord, lord. Yeah. Eh no, pwede na yan. Pitasin natin to. Yan. Sige, tayo mo. Patay ka sa amin. Patay ka <laughs> sa amin. Hindi pwede yung ganung pasok mo to. Alanganin ka din. Hindi yung nag-gold. Sige, lag na ka yan. tayo kaya. Yan, yan, yan. Dito tayo. Yan, man si Jampol dyan. Yan, tayo sa damo. Wala, takbo rito po. Ito na. Hindi, okay, pasok. Pasok. Ito yung sakit Ano na ko Ayan, Oh, yun na. Ayan Sayang ko yan, triple kill lang. Ikukwento pa lang tayo ng minyak, kunting wala mong minyak. tank no? Marunong yung tank nila. Parang yung tank lang ng kabilang nawawansin mo ah. Sige, <laughs> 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 okay, pasok na Oh. Uh, Yan, patay yung sipol. Hmm. Siis pa. Okay, pasok. Grabe naman yung Paul. Sige, banat, Uy, Paul! Nagigiro lang kami! Ay, ako, yung si Cyclops. Wala yan, kaya. Ay, Punta mo. Ayun, oh. No? Jump, Paul. Patay na yan Jump, Paul. Skill, Paul. Second skill. Ma ano yun, ni, eh? yun, eh. May hili yun, eh. Nice one. Patay ang pole. Oh so no, dalawa yung yung ba naman eh. Sakit na nung kay Jampol, tsaka kay Guya. Taba na. Walang muna ako ni Martin. Bro, ano naman 'yan? Paul. Huh? Ano ba naman 'yan, Paul? So ano bus mo naman 'yan? Tiraman naman si Kuya. <laughs> Bro, ano naman din daron, guys. Tiraman naman si Kuya. <laughs> <laughs> Wala lang mga ano to. Kalama na. Ayun, ayun ayun yun, yun. Ito kayo. Ayun na ano ka. Power. Huwag ka na mag-lord. Ubusin na natin yan. Dito rito. <laughs> Tara, so, Paul. Ito, ito. Tara, <laughs> Paul. Nandun. Sa nila. Antayin natin. Grabe. Oh hindi ako Dito. Ito, ito, ito. Sige, pasok. Pasok. Oh, walang ingat. <laughs> isa pa, Sapa, isa pa. Isa pa, isa pa. Hige, ako sacrifice ah. Oh. Huwag <laughs> ka mo lang tapusin. <laughs> oh, may anak. <laughs> Grabe naman. Hinabuhay sa bitiyaw.